Mga salik na nakakaapekto sa resulta ng kilos kung ito ay maituturing na mabuti o masama. Okay? So, of course, nabanggit na kanina. Ang unang salik ay layunin. Okay, so sa bawat kilos, siyempre, meron kayong, merong layunin lagi ang kilos niyo. Halimbawa, um, ba't kayo pumupunta sa M O A o sa kantin? Anong layunin nyo? Para kumain or magmerienda or mag-recess, basta yun ang layunin nyo doon. Wala nang, meron pa bang iba? Ah, minsan tatambay lang doon para manlim, ah, manlimos, ma, <laughs> manghingi ng binibili ng kaklase. Okay? So may, kahit ano pa man yon, merong layunin kung bakit kayo pumunta doon. Tama? So, ang layunin, ito'y tumutukoy sa panloob na kilos kung saan nakatuon ang kilos loob. Ito rin ay tumutukoy sa taong gumagawa ng kilos. Okay? Hindi ito nakita o nal- nalalaman. Ito. Ang layunin, by the way, ay kayo lang nakakaalam niyan. Tandaan nyo ha. Hindi yan nalalaman ng inyong kapwa. Kasi hindi makikita yan. Yung kung bakit nyo ginawa isang bagay, anong layunin nyo, hindi. Kayo lang nakakaalam niyan, okay? Um, ito rin ang pinakalayunin na pinatutunguhan ng ating kilos. Maliwanag ba? So, ang layunin, again, kayo lang nakakaalam at ito ang dahilan kung bakit kinikilos mo ang isang kilos o isang pasya. Okay? Pangalawa, ang paraan. So, kung anong layunin, para maabot ang layunin, siyempre, gagawa ka ng paraan. So, yan yun. Yung paraan o yung kilos na nung iyong layunin. <clears throat> Ayon kay Santo Tomas de Aquino, may nararapat na obheto o pakay ang kilos o appropriate object of the act. Okay? So, kaya nga dito lagi pag yung may, alam mo, nagtatanong, bakit mo ginawa ito? Bakit mo ginawa? Hindi acceptable ang sagot na wala lang. Kasi laging may layunin yung paraan na ikinilos mo. Okay? Kaya pa yung sa anak ko eh, yung bakit yung laging ano, maririnig mo lang, iiyak na lang yung bunso. Tatanungin, bakit mo pinaiyak? Sabihin wala lang ako. Alam na ng, ng anak ko kung ano mangyayari pag yun ang sagot. Kasi unacceptable yon. Sino ba dito ang may kapatid na gustong-gustong paiyakin lang?
O kaklase. Gustong ko paiyakin yung kaklase lang. <clears throat> Okay, di ba? Kaya unacceptable kasi nga, ito nga, ito yung truth na merong layunin yung paraan na ginagawa natin. Okay? So, yun yung dalawang unang <clears throat> salik. Ang pangatlong salik sa uh, para masabing masama o mabuti ang isang kilos ay yung tinatawag na circumstansya or circumstance sa English. Ito yung kondisyon o kalagayan kung naba, ang isang kilos ay nakakabawas ba o nakakadagdag ng kabutihan o kasamaan. So may limang tanong, nagkulang yung aking visual aid dito. May limang tanong para makita natin ang sirkumstansya ng isang kilos. Ang unang tanong ay sino? Okay, Ma'am Philip, pakibasa nga yung example nung sa sino.
Halimbawa, napadaan si Ben sa isang kanto na may pulubing may kapansanan sa paningin na nanghihingi ng barya. Subalit, sa halip na bigyan niya lamang ito ng barya, ay pinahayan niya ito sa isang restaurant o kainan. Binilhan niya pa ito ng mga damit at binigyan ng matitirhan. Mabuti ba ang ginawang kilos ni Ben at
Okay, mabuti ba ang ginawang kilos ni Ben? Hindi. Bakit hindi? Sumisumagot na hindi.
Tama, sir.
Ha?
Dahil nagbigay siya ng kabutihan sa kapwa.
So, mabuti, masama?
Mabuti.
Mabuti, okay?
Po.
Kala ko, masama yung ginawa niya. So, ma- pagbigay, pagtulong ay mabuti. So, ngayon, kung titingnan natin sa sirkumstansya, paano mas naging mabuti yung ginawa niya? Base doon sa tanong na sino. Kung i-relate natin doon sa sino. Sinong mag, gusto mag-try mag-explain kung anong relasyon ng sino doon sa example na yon. Sige.
Ah, tinulungan niyo po yung isang taong talagang nangangailangan po ng tulong. Kaya po na-highlight po yung sino.
Yan, okay. Okay, very good. So, yung sino na tanong doon, sino yung tinulungan na mas nag, nagdagdag ng uh, kabutihan ng ginawa ni Ben? Okay, nagets nyo, Spinel?
Opo.
So, yun, yun yung circumstansya na number one. Okay, maliwanag? Number two. Sino gusto magbasa ng number two na example?
B. Ano, halimbawa, gamit pa rin ang naunang halimbawa, maaaring ang pagpa- pagpapakain at pagbigay ng mga damit at matirhan ni Ben sa pulubi ay higit na ay higit sa inaasahan sa kanya. Kung ikaw ang tatanungin, nadagdagan ba o nabawasan ang mabuting kilos ni Ben?
Okay, nadagdagan ba o nabawasan ng mabuting kilos ni Ben doon sa ginawa niya? Paano niya ulit tinulungan ulit yung pulubi?
Binigay niya
Pagkain, damit, at saka pinatira pa daw, di ba? So, ano ngayon ang ano nito? Anong maano nyo? Ano? Sige, ano, tuloy mo.
Kung ano po yung natulong niya, like po dun sa binigay niya pong pagkain, then yung damit po naman isusuot po niya.
Okay. Meron pa? Meron pa kayo dadagdag? Sige, ano.
Sa akin po, yung ano po, tumutukoy po siya kung gaano kabigat or kaya kung gaano po kalaki yung kilos na ibinigay po ng isang tao. Katulad po dun sa halimbawa, sinabi po doon na pinatira niyo po ito. Ito po ba ay malaki or maliit po na pagtulong?
Okay. Okay, very good. So, um, ang relasyon ng ano sa tanong na yun ay, kung makikita nyo, hindi niya kailangan gawin yun yung ano eh, magbigay ng pagkain, ng damit, at saka patirahin. Pag-aabot lang ng barya ay sapat na nakabutihan. Okay? Pero nadagdagan ng kanyang kabutihan dahil sa ano ang ginawa niya? Binigyan niya ng pagkain, damit, at pinatira niya.
Damit.
Nagigets niya, Spinel? So, yon yung pangalawang tanong ng sirkumstansya. So, mas naging mabuti, nadagdagan ang kabutihan ng kilos ni Ben. Okay, gets? Okay, number three. Pangatlo example. Sino gusto magbasa? Ah, sige, ikaw na, anak.
Letter C, saan? Ito ay tumutukoy sa lugar kung saan ginagawa ang kilos. Halimbawa, si Ana at Ruth ay nagchichismisan sa loob ng simbahan habang nagsisimba. Sa iyong palagay, nararapat ba na gawin nila ito sa loob ng simbahan at bakit?
Okay, so balik yung sample kanina doon sa gawain one, di ba? So, alam na natin sagot. Nag, nadagdagan ang kasamaan. Masama na yung pag chichismisan, di ba? Hindi na tama yon. Hindi na siya makataong kilos. Nadagdagan ang kasamaan dahil sa tanong na saan.
Sa simbahan.
Okay? Sa simbahan, ginawa yung kasamaan. Okay, gets? So, yun ang pangatlong tanong na, na in relation sa circumstansya. Okay, number four.
Letter D, paano? Ito ay tumutukoy sa paraan kung paano isinasagawa ang kilos. Halimbawa, si Lai, si Lay ay isang doktor. Noong nagkapandemya, hindi niya naalintana ang panganib na maaaring mahawa siya sa sakit. Bagkus, mas lalo siyang naging masigasig sa pagsisilbi ng buong puso at pagmamahal sa kanyang mga pasyente.
Okay, so ano yung kabutihan na ginawa ni Doc uh, Lay, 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 Doc Lay? Pagiging masigasig niya. So, paano, paano nadagdagan ang kabutihan na ma, ma, masasabi natin dun sa ginawa niyang kilos?
Ha? Paano? Sa tingin niyo? Kasi yung pag, uh, pagiging masigasig niya, dagdag na, uh, kabutihan na yon. So, paano madadag, paano nadagdagan yung kanyang kabutihan doon? Sa tingin niyo? Sige, Nak.
Ano po, pa, ano kailan para sa po sa akin kasi kahit na alam niya pong mahahawaan siya dahil sa pandemya, tinuloy niya pa rin pong maging masigasig.
Mm-hmm.
Ayun po.
Okay, very good. So, yung paano doon ay yung pag-risk niya ng buhay niya na pwede siyang mahawa sa COVID pero ginawa niya na masigasig ang kanyang trabaho. Yun naman ang mga ginawa ng ating mga frontliners nung mga panahon na yon, di ba? At maraming hindi, marami ding hindi nakaligtas ng mga frontliners, di ba? May, na, kung naalala nyo, alam ko grade, grade five, grade six kayo nung nagkakamatayan pa yung mga tao, no? Kasi wala pang bakuna, et cetera, et cetera. Nakakamatay talaga ang COVID ng panahon yon. Meron ba dito ng mga may malalapit sa buhay na naging casualty ng COVID? Sino? Sa... Hindi, sino nga? Okay. Sa'yo? Meron ba? Tinuturuan ito eh. Hindi, sino? Sino? Serious na tanong tayo.
Buong family ko po, sir. Lahat po kami nagka-COVID.
Nag... Pero yung casualty yung namatayan.
Ano po, may nagkasakit po, lumala po yung sakit ng father ko after po ng COVID. Nagkaroon po siya ng cancer na parang mas lalo pong nag-recover.
Ah, okay. Kamusta ng...
Okay naman po.
Okay naman. Okay, may ito, ang, ang gusto ko lang malaman, meron bang casualty? Meron may mga naging casualty na malalapit. Ako, for example, nanay ko. Na-COVID yun, pero dahil naka-recover siya, pero dahil matanda na, hindi na siya na, nakalabas pala siya ng hospital. Kasi pag hindi siya naka, hindi siya naka-recover kasi namatay nga siya, na epekto ng COVID. Okay, so serious yung sitwasyon na yon, serious yung sakit na yon, na maraming hindi siniseryoso, pero yun na nga. Kaya, yung circumstansya, naging mas mabu-, mas naging nadagdagan na kabutihan ng frontliner na si Doc Lay dahil nga, nirisk niya yung kanyang buhay para doon. Okay? Maliwanag ba?
Opo.
Panghuling tanong. Ano yung panghuling tanong doon sa circumstansya? Ah, sige, ikaw na.
Kailan?
E. Kailan? Ito ay tumutukoy kung kailan isasagawa ang kilos. Halimbawa, nasunugan ang isang pamilya sa lugar nina Vilma. Sa halip na tulungan niya ang mga ito, sinamantala niya ang pagkakataon upang makapagnakaw sa pamilya. Ano ang masasabi mo sa kilos ni Vilma?
Okay, so, anong nangyari? Nagnakaw. So, one, masama na yung kilos, of course. Okay? Pero, nakadag-, may nadagdag sa kasamaan doon sa kilos na yon. Ano yon? Saan ginawa? Yun yung tanong ngayon. Saan ginawa?
Yes. Sige.
Sa nasunugang pamilya po ni gumawa.
Yes. Di ba? So, so nasunugan. So, titingnan natin, parang walang konsensya, di ba? Nasunugan na nga yung mga tao, pinagnakawan pa. So, circumstansya siya na pwedeng sabihin, pwede makita natin kung mas ma- ma- masama ang ginawa o nakadagdag sa kasamaan o may kabutihan bang ginawa. Okay, nagigets nyo ba ang pinag-uusapan natin? So, itong mga to ay pwede natin gamitin para masabi natin masama o mabuti ang isang kilos. Kilos ng iyong kapwa, nakatabi nyo, o kilos nyo mismo. O yung mga desisyon sa buhay, mga pasya. Okay? Hindi kayo pwedeng, or hindi tayo pala pwedeng magsabi na lang na ang sama mo, nang hindi mo pa ina-analyze yung ganyang yung ginawa. Bakit niya ginawa? Ano ang, paanong paraan niya ginawa? Ano ang mga sitwasyon? Di ba may mga sitwasyon na minsan, bakit niya nagawa to? Kasi nga, balikan natin yung mga salik na nakakaapekto, yung mga takot, yung mga karahasan, di ba? So, magkakaugnay lahat yon mga, uh, mga anak, yung aralin natin sa aralin one hanggang itong aralin nito. At ang emphasis nito ay kung paano natin haharapin ang paghatol o pag, pag-analyze o pagtataya ng isang kilos ng tao at kilos natin mismo. Alam nyo, kung ito ay maingat nating i-apply sa ating buhay, maiwasan natin ang gulo, ang di pagkakaunawaan. Kasi nga, na-analyze nyo bakit niya ginawa ito. Pwedeng maintindihan nyo, pwedeng, pwedeng hatulan nyo kasi hindi siya, hindi, hindi, uh, ginawa, hindi niya ginawa sa makataong pamaraan yung kanyang kinilos. Okay? So that's it, Spinel, ang ating quarter two na aralin. May question ba kayo?
Wala po.
Okay, good. So,